So ito nga guys, at magkakabit tayo ng Christmas light. Para kahit paano naman eh maramdaman natin yung Pasko guys. Ayan, ganyan lang yung simple lang kasi hindi naman natin kailangan magpaganda ng maayos. So, matunghayan nyo mamaya to guys pag pinailawan ko. So hanggang dito yan guys yung nakakabit niya. Papasok doon kasi doon yung magiging saksakan niya. So mas magandang tingnan mamaya guys pag medyo madilim na. So abang-abangan nyo na lang guys mamaya.
1 hour later.
So ito nga guys, at matutunghayan nyo na yung kinabit naming Christmas light. And 1, 2, 3. Ayun! O, di ba? Ang ganda kahit simple lang guys. O, tingnan natin dito sa harap guys. O, ayan. O, di ba? Ang ganda guys. Pakita mo yun. Medyo natatakpan lang.
Hindi.
O, di ba? Okay na okay guys. Kahit paano, simple lang. Ayan yung tindahan namin guys. So yun lang guys for today's video. Bye-bye!